5, 4, 3, 2, 1.
Hello, welcome back to my YouTube channel. For today's topic, pag-uusapan natin ngayon ang baby food, fresh and ready-made. Meron tayo dito apples and banana, fresh. At meron din naman tayong ready-made na Cerelac. Ayan.
45.
40.
Hindi mo daw, sadya po ng ganyan.
Pero pag-compare natin ang dalawang ito, turo ko sa inyo kung paano ang step by step. Let's do this. Una natin gagawin ang fresh, kung paano siya i-prepare. Kaya papakita ko sa inyo. Magre-ready tayo ng isang bowl. At set aside muna natin. Kailangan lang natin siyang i-cut yung apple. Kailangan natin i-cut yung apple into two. So, bago yun, huhugasan muna natin yung apple. Huhugasan na natin yung apple. Ika-cut na natin siya into two. And like this. Okay. Kailangan tanggalin natin yung seeds. Ayan, natanggal natin yung seed ng apple. So, kailangan natin siya i-cut ulit ng dalawang part. Ayan. Kasi yun naman, yung saging. Babalatan natin yung saging. At kahit isang peraso lang muna kasi hindi pa naman masyadong kumakain yung baby. Hindi pa siya masyadong malakas kumain. After, ilalagay na natin siya sa ating blender. Siyempre, cut natin ng dalawa yung saging. Pagdadalawahin natin. Ayan. Charan! Kung nakikita nyo, andun na yung apple at saka yung saging sa blender. Okay, ready na siya para i-blend natin. Kailangan natin siyang lagyan ng konting tubig, yung drinking water, para ma-dissolve agad. Konti lang. Konting-konti lang.
And then press. See guys. Ayan, na-blender na natin siya. At isasali na natin siya sa ating bowl. Ayan. Kita nyo. Ito. Na-blend na siya. Blender na siya. At ayan na yung texture niya. Pwede na siyang ibigay kay baby. Oh. Ayan. So, ganun kadali yung pagre-ready ng fresh na pagkain ng baby. Ayan. Nakita niyo naman kung paano siya gawin. Yung kulay niya medyo brown. Kung gusto niyo, pwede naman lagyan ng powder, milk powder, para mas lalong creamy yung kakainin ni baby at saka mas malasa, may konting lasa naman. Kasi ito fresh lang to eh, walang kahit na ano, yung lasa lang siya ng prutas. Okay. So again, yung natira nating prutas, pwede naman itong ilagay sa ref or itago habang hindi pa siya nagagamit yung natira. Kasi para hindi siya masayang. Ayan, pwede pa natin siyang magamit sa susunod. Hindi lang pwedeng tumagal kasi nga pwede silang mabulok. Ayan. Ayan, magagamit natin siya ng dalawang beses. Ngayon, dumako naman tayo sa ready-made na Cerelac. Ayan. Ito naman ang kasunod natin gagawin. So, ayan. Magre-ready tayo ng, ayan, may naka-ready na ako ng isang plato or much better bowl ang i-ready nyo. Ako, plato na lang kasi wala na pa kaming bowl. Ay, sarap. Ayan, ito. Open natin siya. Ayan. Ito yung ready-made natin. Siyempre, may sukat lang to. May tamang portion lang. May portioning to ah. Kasi ako wala akong pang portion para dito eh. Kaya ang gagawin ko na lang yung basic. Never mind the drop. Ito. Ito, 1 tablespoon of Cerelac ang lalagay ko sa ating plate para lang makita nyo. Ayan. After, Pwede nyo siyang lagyan ng, yung iba kasi nilalagay milk or warm water. Pwede rin naman ang drinking water ito. Drinking water laging ilalagay nyo. Kahit malamig siya, pwede. At katamtaman lang yung tubig. Katamtaman lang yung tubig na hindi naman masyadong malabnaw at hindi din naman masyadong malapot. Ayan. Kung makikita nyo, ganito siya. Ganito yung texture niya. So, ibig sabihin lang nito, kapag medyo dry pa, kulang pa siya sa tubig. Ayan. Konti pa. Ayan. Hanggang sa nakita nyo yung texture niya na para na siyang, ano, pwede na siyang, parang shake na yung texture niya pag natunaw yung shake. <laughs> Ewan ko ba ano tawag dun. Ayan, ito. Ayan, ganyan yung texture niya. Na pwede na nating ipakain sa ating babies. Ayan, sa ating baby, pwede na itong ipakain pag, ayan, gustong gusto ng baby natin to, lalo na kapag nag-uumpisa na silang kumain. Ayan, basta ganito lang yung texture niya. Ayan, medyo sticky siya. Pero, ayan, mixed fruits ito with soya. Ayan, flavor. Sa inyo favorite ng baby ko before. Kung magsisimula siya kumain, ganito rin yung ginagamit ko. Or minsan, fresh. Maalin lang dun kung anong gusto niyo. Ayan. So, ayan. Pwede na natin ipakain kay baby. Ayan. Ito, after natin, pwede natin itago yung natira. Mapapakain pa natin to sa baby natin. Sa susunod, magagamit pa siya ng matagal. Kasi hindi naman siya mapapanis. Basta nakaayos lang yung pagkasarado ng ano niya, ng pack niya. Para syempre hindi siya pasukin ng langgam or hindi siya pasukin ng hangin para hindi siya tumigas. Okay? Ayan. So, tapos na ang ating tutorial. Tapos na ang preparation natin. Pinakita ko na sa inyo kung paano ko prepare ang fresh at ready-made na baby foods. Ayan. So, kayo na ang bahala kung ano ang gusto nyo ibigay sa babies nyo, kung fresh ba or ready-made. Ayan, tulad niyan. Oh, compare natin siya sa, compare natin yung dalawang prepare natin. Ito yung fresh. Color brown na siya. And ito na yung ating ready-made. Ayan.
Charan! So, pinakita kong video, ready-made at fresh. So, ang maisasuggest ko lang kung busy mom ka, mas mabuting mag Cerelac ka na lang para ready-made na siya. At least, diba, nandito pa rin naman yung fruits na flavor niya, tsaka yung minsan, kung minsan may vegetable pa, makakapabor sa inyo ang ready-made. Okay lang din naman. Ang Cerelac naman mabibili ninyo kahit saan, kahit sa mga drugstore, sa supermarket, or kahit na sa ang mall, makakabili kayo ng Cerelac. Kung gusto niyo rin naman ng fresh, para fresh, at least fresh para sa babies nyo, ay pwede naman ang prutas or gulay. Kung hindi ka busy at wala ka namang work, kung hindi ka working mom, pwede na prutas na apples, banana, orange, kahit na anong prutas na pwede na ipakain sa babies nyo. Kung kumakain ng babies nyo, pwede naman kahit saan makakabili kayo, kahit sa palengke or sa mall, pwede rin. Ayan, pre, mas makakamura tayo kung fresh yung bibilhin natin. So, lalo na kung sa palengke tayo bibili, ganun din yung presyo niya, mas mura. Ayan, nakita nyo kung paano siya i-prepare, kung paano sila i-prepare, yung preparation ng Cerelac at ng fresh na prutas. <laughs> Tsaka, don't forget to subscribe to my channel and thank you for watching, guys. Mwah. God bless you all.
5, 4, 3, 2, 1. Level up, level up, level up, level up, level up, level up.